Saan sa'yo, Idol?
Kodak.
Ano mo?
Ito na yung Kodak guys.
Anong piliin nyo dyan? Kunti lang ako, tapos
Try namin itong Kodak na yan.
Ba't sinalpak na to, pre?
Hindi mamaya na. Maganda to, maliit lang eh. Ngayon guys, tingnan natin itong pangalan ng Kodak Kodak.
Yan ba yun? Burger to eh.
<laughs> Ah, mali pala, mali. Kasama sa kasama ko yun, sa kasama.
Burger eh.
Ayan. Ang pangalan nito ay Kokodak. Tingnan natin.
Ayun.
I-rate natin ngayon kung anong lasa ng Kokodak nila. Ayan. Yan no.
Vlog ako ito, guys.
Buta na.
Kumain sila, guys. Ako, guys.
Laki pa ng ito oh.
Wala.
Laki nga. Yan oh. Oh. So pre, ano?
At matata sa'yo eh.
Pre, video yung Kokodak. Kung anong lasa. So, matry natin ito ang ma masarap ba. Tingnan natin yung ano nila, yung chips. Hmm, tama. Oh.
Dapat dito sa, dito sa harap eh.
Tapos, hmm. Ha?
Ano, ano?
Tapos, hmm.
Wala balik yan. Ganyan lang. Laki ng burger ah.
Hmm. Yung burger nila, tikman natin kung anong lasa.
Eh, ano mo, pre? Hmm, lapit ko sa mukha mo.
Oh.
Kudak.
Hmm. Sarap.
Bilisan mo.
Masarap siya.
Yung, takam na takam ka ba?
Hmm? Hmm. Hmm.
Ano pala ang lasa nito?
Hmm. Ito pala oh.
Maganda to, bro, yung ano.
Hmm. Sarap. Hmm.
Masarap.
Dito. Eh, baka magkano sila. Pin. Ano? Tumutulo. Ano nila?
Kaya mo yung tumutulo. Masarap nga yan eh.
Hmm.
Masarap nga yan maglaway-laway ka.
Hmm.
Takam ba?
Hmm.
Kita mo sa akin mamaya, wala, bahala, patakaya ko lang. Hindi mo pinanasan.
Ano guys, nagkalaglagan no. Hmm. Hmm.